Hayop sa Pag-ibig. Si Father Rhys po ini. Kag hamos, PANi-aga kita. Usad sa ginaselebrar naton yana na santo, mga kaigmanghudan, kapistahan ni San Francisco de Assis. Kag wara man sa iyo siguro ang dili nakakilala sa iya, lalo na kon animal lover ka, kung igwa kan mga pets. Tungod kay si San Francisco de Assis, pamoso na patron sa mga animal lovers and even animals, ano? Tungod nga nini kay sa pag-apresyar niya sa kapatalibudan, dili lang sa mga hayop, ano, kundi sa entero kapatalibudan. Pag-apresyar niya na ini tanan grasya sa mahal na Dios. Pero ang usad na makamumundo na nangyayari yana, na trending yana, amo an tawo, lalo na kung igwa siyang pet, idton ginabuhos na niya ang tanan na pagkamuot sana na iya pet, sana na hayop. Kag siya man nagadepende na sa pagkamuot kuno sa hayop na nahatag sa iya. Dapat magbantay po kita sana. Tungod kay irreplaceable gayod sa aton na mga tawo ang pagkamuot na nahahatag sa kapwa-tawo. Human love. Kay kun ang usad na tawo magdepende na sa pagkamuot na naihatag kuno san iya pet, ginababa na niya niya standard sa pagkamuot. Gusto sabihon, hababaw na niya standard sa pagkamuot. Kay kung ginasabi niya na, maayo pan akon miya, maayo pan akon ido, kay ginalambing ako, or napapalipay ako. Matahom man gayod, tama man gayod, but at a certain point only. Pero dili gayod mapapantayan sana ang ginatawag naton na human love na mariresibe lang naton, maaako lang naton, or makukuha lang naton, syempre, sa kapwa tawo naton. Na I think amo man inan mensahe sa aton ni San Francisco de Assis yana na adlaw na ginaselebrar naton ang iya kapistahan. Yes, we appreciate ini na mga bagay, and at a certain point, tama, ang iyo mga pets nakahatag man gayud san kalipayan, but dili pareho san kalipayan kag pagkamuot na gina-reciprocate san kapwa naton tawo. In fact, among ginhimo san mahal na Dios. Kung sa tawo bagan imposible palanggaon ang mahal na Dios, kag kung magaisip siya na ang Dios ada lang sa itaas, kinahanglan niya magpakumbaba or ginbuot niya na magpakumbaba kag maging parehos naton agod ina na pagkamuot tawo sa tawo maihatag niya kag kita bilang tawo in the person of Jesus Christ nabaton naton ina na ginatawag naton na human love. Kay syempre ada man dida kaupod ang pagkamuot, manifestasyon san pagkamuot mismo san mahal na Diyos in the person of Jesus Christ. So we continue to appreciate sa na kalipayan somehow na ginahatag sa iyo pets. But don't forget na dili gayud pwede balyuan kag dili gayud naton pwede manigaran ang importansya kag ang kalipayan, ang pagkamuot na pwede mahatag sa aton san aton kapwa tawo, ang human love. Padayon lugod kita mamuot sa tanan na adi sa palibot naton kag padayon naton kamutan ang aton kapwa kay dida kita makabaton san pareho na pagkamuot na aton gayud ginahuruhandom, ang ginahuruhandom san aton puso. Mangadyi kita. Ginoo, lugod, padayon namon maihatag ini na pagkamuot kag pag-apresyar dili lang sa mga linalang na ginhatag mo sa amon, kundi lalo na gayod sa amon kapwa tawo. Sa ngaran sa Ama, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.